Bibigyan kita ng 500 pesos ate, pero kailangan mong ubusin itong menudo, rice at mineral water within 3 minutes. Ate, kapag nagawa mo ubos yan, sa'yo na ang 500 pesos na ito, kunin mo.
Bago tayo magpatuloy sa video ito mga katropa, kung bago lang kayo dito sa aking page, baka naman.
So paano ate, kakasaka ba sa ating 3 minutes eating challenge? Kaya bang maubos ang pagkain ito nang hindi natatapos ang oras mo?
Kakasa ako dahil palaban ako sa kainan.
Yun mga katropa, palaban pala si ate sa kainan. Kaya naman ate, mag-ready ka na dahil your timer starts now. Sige ate, lapangin mo na. Okay, so pwede ka magkutsara dyan ate ha. Sinalin niya muna dito yung tubig mga katropa. Nagkamay si ate dito. Ganyan talaga mga katropa. Tunay na palaban. Okay. Sige, <laughs> kaya mo yan ate. Mag-concentrate ha. Tuloy-tuloy lang ate, kaya mo yan. Okay. So talagang palaban sa kainan mga katropa, kita nyo naman. Okay, so pagsubo niya dito mga katropa, ay sinasabayan niya ng pag-inom ng tubig para maitulak yung nasa bibig niya. So magaling yung diskarte mga katropa. Okay, so mga katropa, si ate meron pang 2 minutes and 17 seconds para ubusin ang pagkain na ito. Tuloy-tuloy lang ate, kaya mo yan. Hop! Inom ng tubig. 1 minute and 57 seconds. Tansyahin mo lang ang pagsubo ate ha. Tansyahin mo lang, huwag masyadong ilahat ang ano, tansyahin mo lang. Okay? 1 minute and 35 seconds. Ano sa tingin niyo mga katropa? Kakayanin ba na maubos natin ang pagkain ito? O hindi? <laughs> Inom ng tubig, okay? 1 minute and 20 seconds. Kaya pa yan. Okay? Okay ate, yung minudo pwede mo nang isalin dyan. Okay, so yan. Okay, so yan mga katropa, ubos na yung minudo. Yun na lang. Kakunti na yan, kaya pa. Last 1 minute. Kaya pa yan, kahit medyo mabagal ang pagsubo mo, basta mabilis lumunok. Okay, salin ng tubig. Kakunti na mga katropa, kita nyo naman. Last 44 seconds. Kaya pa yan. Mahaba pa yung oras mo ate, kaya pa yan. Last 33 seconds. Kukunti na, kita nyo naman mga katropa. Last 24 seconds.
Konti na yan. 13 seconds. Ano sa tingin niyo mga katropa? Kaya pa kaya ito o hindi na? Last 5 seconds. 3, 2, 1. Time is up. Okay, so harap dito ate. Ate, hindi mo man nagawa maubos ang pagkain ito within 3 minutes, okay lang yan dahil kumasa ka sa ating 3 minutes eating challenge, meron ka pa rin 100 pesos consolation prize. Ate, tayo sa pag-isa sa ating 3 minutes eating challenge.